Labis ang tuwa at pasasalamat ng dose anyos na long jumper na si Marjorie Adovas ng Kadulan Elementary School, Dimasalang, Masbate matapos niya maiuwi kahapon ang kauna-unahang gintong medalya sa long jump elementary level sa Palarong Bicol twenty twenty-five. Aniya, ang four point six six meters na kanyang naabot sa kompetisyon ay resulta lamang ng kanyang pagpupursige at determinasyon sa tulong na rin ng kanyang mga coach.
Sa lahat, ako nga po pala si Marjorie B. Adobas. Masaya po.
Kwento ng foundation coach ni Adovas na si Julius Afable. Nagsimula si Adovas bilang isang futsal player at nilipat sa athletics upang makasali sa municipal meet at makatuloy hanggang sa palaro. Sa loob ng mahigit isang buwan, puspusan umano ang naging training ni Adovas.
Hanap ako ng mga player na kukunin ko sa futsal at saka sa football. Nakita ko yung kanyang yung yung kanyang ano tindig na angat sa iba. Tapos yung kanyang galaw is hindi hindi katulad ng ibang babae. Ah, may agility. So sabi ko sa kanya, kukunin kita player ng futsal. So doon po nagsimula.
Ayon naman kay Coach Andres Nipas Junior, nagsisilbing inspirasyon ngayon ng kanilang mga atleta ang tagumpay na ito ni Adovas.
Naka-gold siya po, pandagdag sa gold medal ng Masbate Province. So, we are aiming uh, na kami yung mag-champion sa athletics this twenty twenty-five Bicol Meet.
Samantala, bibigyan umano ng provincial government ng Masbate ng insentibo si Adovas sa iniuwi nitong tagumpay sa lalawigan maging sa iba pang atletang Masbateño na makakasungkit ng medalya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mae Encinares.